Basic. Basic. Tapos na mga ka-R B. The time is six, alas sais. Natagalan din ako kasi Sabado ngayon. Ayan o, Sabado ngayon. Asan yung may nailaw? Yan. Sabado ngayon, sweldo ng mga tao. Inasikasi ko muna sila. Pero natapos ko yan. Ayan o. Boom, boom, boom. Bara o. Nasa bara yan. Lapat na lapat. May sumobra pa akong halo, nakapagbuhos pa ako rito. Pwede pa, pwede pa. Pwede pa pumahid ng tatlong span, apat na span sa loob ng isang araw. Yan yung ginagawa ko. Bali commercial sa baba kasi yun. Iba-vlog tayo. Itutur ko na kayo sa aking project ngayon kung ano na itsura. Woo! May extra time pa naman. Ang ganda na ng ano natin, oh. Tignan nyo hagdanan natin mga ka-R B. Yan yung nakaraan na ginagawa ko, pinakikita ko sa inyo. Napakagaling ng karpintero natin dyan. Kaya lang, pina-stop na natin siya kasi alam nyo wala na siyang gagawin. Medyo bumabagal yung gawa <laughs> niya. Tignan natin dito. Pa. Hindi nyo pala makikita kasi madilim. Wala na yung mga tao natin. Nag-uwi na sila kasi Sabado ngayon. Boom. Diba? Ganda na. Tapos na tayo. Marami lang tayong mga ginagawa pang mga maliliit. Kaya medyo matagal-tagal. Kasi yung maliliit, siya pang matrabaho. Di ba may kandado ron sa ano? Doon. Ilak mo yun yung ano, pahan. Bo, ito yung ating ano. Siya yung naiiwan sa atin ngayon. Siya yung magbabantay. Kaya ba magpalitada bukas mag-isa? O pahinga ka na lang? Sa baba. Yung dalawa ron. Kaya mo? Sige. Pero kung hindi mo kaya, wala kang labor, huwag na. Pahinga ka na lang para sa Lunes. Ayun, may terrace din sila kasi dito sa labas, eh, no? Yung ilalim na ito, doon ako nagpalitada. Silipin natin yung likod na ginawa nila. Okay naman.
Ito yung ginawa kong tungtungan, may nagpapalitada rin dyan. Pagod ako. Pinagod ako nung oh, ha, puro simento kamay, oh, namumuti. Tapos nakatapak, puro simento pa yung paa. Oh. So, malapit na tayo rito. Baka merong gusto magpagawa sa inyo dyan, mga ka-R B, yung mga interesado sa R B Construction Service. Ito yung nagbabatay. Meron pa pala akong electrical doon nakakalkalin. Yung banyo, naka-tiles, lahat. Tapos sa susunod, panoorin nyo itong vlog ko para malaman nyo kung gaano nagastos sa ganitong pagpapagawa. Oh, R B Construction, walang bibitaw. Busy. <laughs> Walang bibitaw hanggang matapos. Pero patapos na kami. Yung, yung baba, may mga gamit tayo doon. Oh. Malingat ka. Ubos ang ating hanap buhay. Oh, ikaw na lang mag-isa? Bakit? Ikaw na maglalakad. <laughs> Eh, si Kimel Choro. So, bye-bye mga ka-R B. Sa susunod na vlog na lang.